May nagtanong sa akin, Sir Ry, may itatanong lang po ako sa inyo. Lately po na-encounter ko sa isang page sa loan business company, then nag-apply ako eighty K. Sa contract po for first time loaner is I need to pay advance two months. In my case, three seven fifty times two is equal to seven thousand five hundred. Then ibabalik nila via GCash ang advance namin. Ngayon po ang nangyari, nagbigay ako ng seven thousand five hundred, ma-release ang O T P. Kaso nag-error ang system kasi nag-withdraw ako ng eighty-seven thousand five hundred. Dapat hindi, eighty K lang. Para ma-fix daw ang error, need pay again twenty K. So nagbayad ako ulit ng twenty K. Then after, hindi rin ma-withdraw kasi I have bad credit. Nasa app kasi dalawang beses akong humingi ng O T P. Sabi nila, para ma-fix is I need twenty-four K daw po para i-withdraw ko na naman. Umatras na po ako kasi I feel na mali na talaga, so I ask a refund on it. Kaso hindi na pwede. Need ko daw bayaran kasi if hindi po, then will sue me in court. And i-blacklisted ako nila pati kamag-anak ko for ten years. And need to pay pa rin the monthly amortization of three seven fifty kahit hindi ko na-receive yung eighty K. Sir, S E C registered po sila. Okay, uh, well definitely po, this is a scam. Okay? Sige po, sabihin na natin na ano na S E C registered po sila, no? Kaya lang sabi nyo, nakita nyo siya sa page. Okay. Although yes po, totoo na uh, mara- marami o kalimitan ng mga kumpanya ngayon is gumagamit na po ng page, no? Uh, sa Facebook para mai-promote po nila yung kanilang product. Totoo naman po yun, no? Kaya lang po kasi marami pong nagpapanggap ngayon na sila ay parte ng lending na yon. Kagaya po niyan, no? Most probably po yung nakausap nyo is hindi taga-lending na yan, no? Uh, baka chinat lang kayo niyan. Kasi po, pag mag-a-apply kayo sa isang loan, uh, most especially kung yan ay uh, online, no? Kasi po ang on, ang lend, ang ang online lending po dalawang klase, no? Isa pong app-based, yung sinasabi pong O L A, at isang web-based, no? Yan po yung ginagawa ngayon ng ibang mga bangko, web-based, no? Tsaka yung ibang mga lending companies, web-based po sila. So, safer yon kasi walang kinukuha data yon eh. Kung ano lang yung ilagay nyo na data, yun lang ang ano, yun lang ang ilalagay, yun lang ang marireceive nila. Hindi makukuha yung inyong mga contact details o ano pa man. Well, mabalik po tayo dun sa ano, no? Um, yung iba ho kasi, nagpapanggap na ano na empleyado nung uh, mga online lending, no? At uh, nang-i-scam po sila, no? So ang gagamitin lang means of uh, communication, it's either S M S, uh, Viber, Skype, or uh, Messenger, o kung ano pa mang ano uh, messaging app na ginagamit nila, no? O kontakin kayo, o offeran kayo ng ano ng uh, ng uh, kung ano-anong loan, no? Sasabihin ganitong ano, ganitong malo-loan nyo, kagaya sa inyo, uh, eighty thousand first loan, uh, which is uh, red flag kasi kahit ho bangko eh hindi ho magbibigay ng ganyang kalaki sa first loan, no? Tapos po sasabihin nila mag-advance kayo ng payment, no? Wala hong lending company or financing or even banks na manghihingi po ng advance para po mai-release yung loan. Kagaya ho nun sa inyo, eh nambola pa. Uh, para daw humakuha yung O T P, kailangan mag-advance kayo. Tapos refundable daw via GCash. Panawagan ko na po ito, no, sa lahat po ng nanonood. No? Wala pong lending, financing, or bangko ang manghihingi po sa inyo ng advance payment, no? Advance payment para ma-release yung loan o para makuha nyo yung O T P o kung ano pa man. Sa kadahilanan po kayo na kayo ay naglo-loan, eh kasi kailangan nyo po ng pera. Bakit ho kailangan nilang manghingi ng advance para ma-release ho yung loan o para makuha nyo yung O T P o kung ano pa man dahilan? Napakalaki hong kalokohan yan. No? Ano ho yan eh? Scam ho yan, no? Uh, actually, meron pa yan eh, yung uh, ewan ko kung narinig nyo to, no? Yung may messenger kayo or ano, i-recruit, i-recruit kayo na manonood kayo ng video. Tapos pagka napanood nyo yung video, padadalang kayo ng uh, pera, no? Sa una, gano'n, padadalang kayo ng pera. Pangalawa, ganun pa rin, manonood kayo. Para makuha nyo ulit yung komisyon nyo, magpapadala kayo ng pera sa kanya. Ngayon, sa susunod do, hindi na kayo, ano, hindi na kayo padadala ng pera nun. I-scam na kayo. Ganun din ho yan, no? Kasi marami ho talaga nagpapanggap na empleyado sila nung lending company na yon. Which is hindi naman, no? Uh, mainam ho siguro is, uh, tama yung ginawa nyo, no? Unang, uh, nag-check kayo sa S E C, legitimate. Pero, ang pinakamaganda ho sana ron, kinontak nyo mismo yung contact details nung, uh, on, nung lending na yon, no? Uh, pwede nyo naman hong hanapin sa website. Di po ba? Huwag ho kayo makikipag-transact, lalo kung wari nag-messenger lang sa inyo o nag-S M S o kung ano pa man, may number doon, huwag nyo tatawagan yon.
No? Tumawag ho kayo kung ano man yung registered number sa ano, sa website. Doon nyo ho tawagan. Ano po? Kasi napakarami ho talaga manloloko ngayon. Ang pinakamainam ho niyan, eh, i-report nyo ho sa S E C. Ano po, no? Uh, screenshot nyo ho lahat ng mga messages sa inyo. Tapos, kung saan nyo siya nakita, anong page ba yon, o anong, anong message, ano bang message nakita yon. Screenshot nyo po lahat. Tapos, uh, punta ho kayo sa ano, sa S E C dot gov dot P H. Tapos, hanapin nyo po yung email address nila doon. Doon nyo po i-file yung inyong complaint, no? I-attach nyo po lahat yung inyong mga ebidensya para po maimbestigahan po ng S E C, no? Pero I doubt ho na ano na maibalik sa inyo yung pera ninyo kasi uh, ang hirap po i-trace niyan eh, no? Uh, siguro mainam din mag-report din ho kayo sa ano, sa sa P N P Anti-Cybercrime Group tsaka sa N B I Cybercrime Division, no? Kasi ano ho yan eh, uh, kung nakuha niyo ho siya using uh, web, no? So para makita nila kung saan anong ginamit na I P, baka sakaling matrace, no? Yung I P address, baka sakaling matrace po nila, no? Uh, hindi ko alam, hindi ko kasi ano, hindi ho ako I T or ano pa man, collector po ako, ano. So yung sa akin po is nagbibigay lang ho ako ng kung ano man yung po pwede ko maitulong sa inyo. Yun nga ho, baka po pwedeng makatulong po ang P N P at N B I na matrace po yung I P. Gaya ho nung sinabi ko kanina sa mga nanonood po, no? Uh, iwasan ho natin to, wag ho kayo maniniwala. Pagka ho kayo ang nanghihiram, dapat ho kayo ang bigyan ng pera, hindi ho kayo ang magbibigay ng pera, no? Uh, pas- tsaka po pagka ano, yung too good to be true, ay wag ho kayo maniniwala sa mga ganon, no? Mahirap pong kitain ng pera na tsaka dahil nga ho sa ano, sa napakadali na ho ma-access ng web ngayon, no, ang internet, eh, marami na ho talaga mga manloloko, no. So doble ingat po tayo at uh, wag tayong maniniwala po sa mga sa mga messages na dumarating po sa atin basta-basta, no. Busisiin po nating maigi, no, hindi ho yung uh, porket nangangailangan tayo ng pera, eh kagat ho tayo ng kagat agad, eh mai-scam po talaga tayo, no. Hindi pa nga ho tayo tapos dito sa mga abusadong O L A na to na sa panghaharas nila, eto marami na naman pong ano, uh, mga scammers na naglalabasan na itong itong nangyari ho sa inyo, yan ho talaga ilihitimong scam. I hope ho nasagot ko po itong katanungan na to, no, at uh, kunin ko po itong oportunidad na to para magpasalamat po sa lahat po ng nanonood, nag-follow, nag-subscribe, nag-like at nag-share po ng aking mga videos, no. At uh, sana po marami pa po tayong uh, uh, matulungan, no, na mga kapwa natin Pilipino na nakakaranas po ng uh, abuso sa O L A, nahihirapan po magbayad sa utang, no? At uh, nahihirapan pong magpautang, no? Man, nahihirapan maningil, no? Basta ho tungkol sa utang, eh sana po maabot po natin. Maabot lang po natin 'yan pagka po kayo ay nag-share, nag-like, nag-comment po, no? At uh, sana po mag-subscribe at mag-follow na rin po kayo. Ano po? Sa aking mga social media accounts, no? Sa YouTube, Facebook, at saka po sa TikTok. Hanggang sa muli po. Yun lang.